<clears throat> Ayan guys, good afternoon. So, si Papi ba guys, ayan, si Papi palalabasin ko sana. Kaso, ayaw niyang lumabas guys kasi umuulan. Ayan, umuulan sa labas. Pero hindi po kalakasan guys, hindi naman po kalakasan, medyo mahina pa ang ulan. Pero si Papi guys, hindi siya lumabas. Natakot sa ulan yata. So, good afternoon once again. Happy Sunday everyone. So, this is a Papi's update for today's afternoon. Ayan, naghinay-hinay nagtuo diri sa tindahan guys. Yan po si Papi, nagmuni-muni. Kasi guys, parang ano, parang mapupupo na po siya. Kasi ang baho ng amoy ng kanyang ano, utot. Nag-uutot si Papi. Kaso hindi siya lalabas. Natatakot sa ulan guys. Yan, good afternoon, good afternoon everyone. Mag-like and share lang po kayo dyan palagi sa aming mga videos ni Papi. Mano, salamat po palagi sa inyong panunood guys. Ah, huwag po kayong mag-alala every day, every hour, every minutes. Ayan, mag, uh, kukuha po ako ng video ni Papi araw-araw. Para po makita po ninyo si Papi, ang inyong iniidolong aso. Ah, palagi, morning, afternoon, and evening. Napakabait nito, ang asong ito, masunurin po sa akin. Sobrang napakabait na aso talaga guys, si Papi. Di pa ka mogawas anak? Nipasok mo ning simod oy. <laughs> Ano nipasok na imong simod diha anak? Papi. O pabaya ka kablis ni mama anak. Ah, parang mahuhulog na po siya guys. Oh, tingnan niyo po. <laughs> Mahuhulog ni bataan eh. <laughs> Mahuhulog. Ang imong unlan anak, wa natarong anak. Papi, ang imong unlan papi, wa natarong. Bless mama usabi. Taga santo ang bata nga buutan. Kalayuan sa Ginoo permi ang bata. Kalayuan sa Ginoo ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary. Porting gupuhan na ni akong anak bisag unsaon oy. Samot nag mag side view, gwapo kayo. Pinakagwapong anak si Papi na akong gamay. Buutan kay ni guys oy. Ako ning gipagawas guys, wa jud ni nigawas guys ay.
Yan, magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po ang update ni Puppy ngayong tanghali, guys. So, palabasin ko sana siya, kaso hindi po siya lumabas. Dahil nakita po niya sa labas umuulan. So, hindi naman po kalakasan yung ulan, guys. At yan, siguro natatakot po si Puppy sa ulan. <laughs> Hindi siya gustong maulanan, mga palangga. Ito po, nakasubsob sa ano, nakasubsob sa unan, guys, si Puppy. So, good afternoon once again. Happy uh, blessed uh, Sunday to all of us. Today is uh, June uh, twenty-nine. Yan, June twenty-nine, two thousand twenty-five, Sunday afternoon. So, ayan. Ito po ang update ni Puppy ngayon. So, tingnan niyo po siya, guys. Yan, oh. Nakasubsob, mga palangga.
<coughs> Unsa imong gibuhat diha, anak? Ha? Ano nag-umod man na imong naong diha sa unlan, anak? Nya ang akon samin, anak, imong gidatugan, anak. Papi. Ang akon samin ba imong gidatugan, anak? Tinuod gid na, anak. Ayan po guys, si Puppy guys, oh. Ayan, oh. Anak, di na nako makita imong kagwapuhan, anak. Suksok mo na imong dagway diha, anak. Ayan, mamaya guys, pag ano, huminto ang ulan, palabasin ko siya ulit kasi hindi pa siya nakawiwi at nakapupo, guys. So ayan, thank you for watching. Have a blessed uh, Sunday to all of us, mga palangga. God bless us all.